Ayan. Ito naman, gagawa naman tayo ng pangmerienda. Ito ay kalabasa. Ayan. Kalabasa po yan at ating ibibing. Ayan na yung aking kinayod na kalabasa kanina. So, ito naman ang panglahok niya, ang anis. At saka kinayod na nyog, asukal. Ito ay pandan, may keso, langka, at syempre yung Alaska powder. Ayan. I-mix natin yan dyan mamaya.
Mix natin. Tayo.
Ayan na ang aking ano, kalabasa na suman. Binalot ko na sa dahon. Ayan na ang aking binalot na ano kanina. Ito na suman. Ayan na ang kalabasa. Medyo basa siya kasi matubig talaga eh. Ayan. Thank you for watching.